Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September twenty-one Saturday. So nagsara na kami guys ng tindahan kasi ano na, alas diyes na ng gabi, mahigit. Nga pala guys, yung aking biniling galon ng mantika. Yan. Ito guys ay nasa uh, fifteen point nine liters. Re-repack tayo guys ano kasi meron ako mga uh, nilinis ng mga bote, yan o, ng gin. So ano to, yung bote ng C L C. Hinugasan ko na yan guys. Tapos meron tayong dalawa dito, yung may laman, konti lang din naman. So ano na lang natin doon, lagyan na lang natin ng mantika. Ah, pala guys, itong nabili naming ano, isang galon ng mantika ay palm oil to guys. Nasa one thousand one hundred pesos to. Kung itong boteng gin, nasa three hundred fifty milliliters, ayan. So kung sa M L guys, nasa ano to, fifteen thousand nine hundred milliliters, di ba? So i-divide natin guys. fifteen thousand nine hundred milliliters divided by three fifty, nasa ano siya guys, forty-five pirasong ganito na bote. So, ang bentahan ko nito guys, kasi ang kuha ko nito dati, dito sa wholesale, ay nasa twenty-eight pesos. So, ang benta ko nito guys, nag-a-add ako ng five pesos sa kada bote. Kaya ang benta ko ay thirty-three. So, since uh, medyo okay naman yung kita natin pag repack dito, magawa tayo ng forty-five na three hundred fifty milliliters ng ganitong bote. So, aabot siya guys ng, times natin guys, ano, uh, ilan ba to? forty-five times, lagay natin guys kung ang bintahan ko ano ay, lalagay ko sa thirty guys kasi yung dati kong bintahan is thirty-three. Babaan natin kasi medyo okay naman ang kita natin dito, no? forty-five times thirty, nasa one thousand three hundred fifty guys. So i-less naman natin yung cost nito na one one. Ayan. So meron tayong two hundred fifty guys. Ayan. So di ba? Not bad. Kasi ang mantika naman mabilis maubos. Ayan. So magre-repack tayo guys. O, buksan natin. Ayan. O paano nga ba ito bubuksan? <laughs> Paano ba ito buksan, daddy? Yan, oh. Mayroon siyang ano, ito, bubutasin ba ito? Kita natin.
Hindi, hindi po.
Yan, oh. Yan.
Angat lang.
Angatin lang to. Wait lang. Angatin to natin.
Parang hindi ka masugatan.
Okay na. Try natin. Hindi ko kaya dito.
Hmm.
Ayan, yun yung gusto niya. Yan. So, yan guys. Naangat na siya. Ganito lang pala itsura niya. <laughs> Yan. Yan. Yan, natakip pala siya. Ganyan. Oh. So, repack natin guys. Lagay muna natin dito sa uh, pichel. Yan. Pichel natin. Yeah. Baba natin yung camera para kita niyo. Ayan. Ayan. Repack tayo. Oops. Yan, hindi ka guys. Guys, bumili ako ng pang-pump kasi may ganun pala no pang-pump ng liquid. So, nasa ano guys, nasa one hundred plus lang naman yun. Kaya lang, kanina ko lang siya na uh, order sa Shopee. So, baka ilang araw pa yun bago dumating dito. Yan. So, yung bote natin guys ay ano to, nasa nineteen piraso na linis na. Plus, meron pang dalawa, nasa twenty-one lahat. Yan. So, yan guys, oh. Pika natin. Palm oil. So, refill natin.
Oops, punong-puno. <laughs> Yan. Pero nga baka dami yan.
Sobrang dami.
So, masyadong madami itong lagay ko guys. So, bawasan na lang natin. Yan. So, mga ganyan. Yan o. Oh. Ganyan yan eh. Yan guys. Ganito siya kadami guys. Oh. Yung parang may linya siya dito. Yung dito kasi makintab na. Parang dito kasi yung parang may bukol-bukol. Ayan. Diyan ko siya hanggang dyan yung mantika niya. Ayan. So, three hundred fifty milliliters. Ayan. So, diba? So, mas nakaka, ano tayo ng tubo nito guys. Mas malaki tubo natin dito kumpara doon sa binibili natin na uh, per bottle. Dito. Kasi mas mura siya eh. Mura. one thousand one hundred lang siya guys. Ano na siya? Uh, fifteen point nine liters. Yan. So, ang gagawin ko guys, ganun na lang ang aking bibilhin. Guys, na pala guys, ito. Pansin lang namin ano. Uh, medyo ano kasi guys, hindi matumal talaga as in. Dati, madami naghahanap. Yakult, Delight. Ngayon na bumili ako nung ano, parang <laughs> na ano lang siya, na-expire siya. Hindi siya, hindi siya expired guys. Expired siya ngayon kasi, ano siya eh, you know, September twenty-one, twenty twenty-four. Yan. So, ayaw din naman namin na magbenta ng lagpas na kung ano yung expiration date kasi for sure magrereklamo yung ating mga customer. Although, alam naman natin, di ba, pag may mga ganon, pwede pa yun, mga siguro isang buwan, di ba? Pwede pa yun. Kaya kami na lang ang minom. Isang ano pa to guys, isang limang piraso. <laughs> Ayan. Meron kasi magbenta ng ganon guys kasi mag-ano yung mga customer mo, di ba? Mag-expire pa lang, one day lang nag-expire. Magre-reklamo na yan. Aside dun sa magre-reklamo yan guys, magbabanggit yan sa kapitbahay, eh, nakabili ako ng expire doon, ganun. So better na huwag na tayo magbenta ng mga ganun. Kung nakita natin na expired na, kahit isang araw lang guys, huwag na, huwag na natin benta. Para iwas, ano, sira sa ating tindahan. Nakailan na tayo? one, two, three, four, five, six na. Yun. So, di ba, may mantika na tayo ulit. Ah, ito. Lagyan na lang natin to guys, ano. May mantika pa kasi siyang konti. Parang nabubulol ako. So, lagyan na lang natin. Hindi ko lang ito hinugasan kasi bago lang din naman to guys. Ano. Yan. Mantika lang din naman yan. Hindi naman napapanis ang mantika.
So, ayan guys, yung ating gawa. Ayan. So, nasa ano to guys? Uh, twenty-one peraso. Ayan. O, diba? Yan o, ganun kadami. So, mas malaki kita guys sa repack nito. So, first time ko lang siyang gawin to, mag-repack ng ganito na galon. Ayan. So, sa susunod guys, hindi na ako bibili ng uh, yung per bottle. So, bibilin ko ganito na. So, since mag-grocery kami bukas guys, bibili ako nito ng isa pa. Ayan. So, dapat meron tayong stocks. So, ayan guys. Anong oras na ba? Time check. Nasa ten fifty-two na guys ng gabi. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.